Guys, yung pako, oh, guys, oh. Pako, malaki pa sa tao. Ayun, oh. Ma ma malaki pa sa tao. <laughs> Malaki pa sa tao yung pako. Ayun, oh. Ayun. <laughs> Malaki pa sa tao yung pako. Ayun, oh. Ang laki ng pako. Malaki pa sa tao, guys. Yung pako. Yun, oh, guys, oh. Malaking pako. Malaki pa. <laughs> Malaki pa sa tao. Yung pako, malaki pa sa tao. Guys, oh. Yung pako. <laughs> Malaki pa sa tao. <laughs> Malaki pa sa tao yung pako. Yan, oh. Malaki yung pako. Malaki pa sa tao. <laughs> Oh, ayun, oh. Malaki pa sa tao. Ayun, oh. Ayun pako, oh. Daming pako, guys, oh. Malaki pa sa tao. <laughs> Malaki pa sa tao yung pako. Malaki pa sa motor, oh. Pako, malaki pa sa motor. Yun, oh. Pako. Malaki pa sa tao. <laughs> Ayun, oh. Daming pako dito, guys. Ang daming pako. Malaki pa sa tao.